Good morning guys, sa kayong umaga, no?
Ano yung nakapunla niya?
Ayan ang update natin dito sa pinunlaan natin. Kung tatandaan nyo, sabi ko, ayan yung ating mustasa at pechay. Ayan, magkaiba, magkahati sila. So ayan, nakatubo na agad sila. So after mga two weeks yan, pwede na tayo mag ano yan, magkuha nung itatanim natin dun sa ano, kaya kailangan pag ano, i-ready na natin dun yung tataniman natin yan. O ayan, bilis lang siyang tumubo. Pero eto, mukhang wala nagtagumpay sa ating uh, mga biniling cuttings. Although na ano natin nung nakaraan na yung marami na siyang dahon na umusbong na yung mga buds niya. Pero ayan, nawala, patay din. So napansin ko lang ngayon na yung pala, baliktad pala tong ano. Ay basta hindi naman tayo, bago pa lang natin yung nag-aalaga ng uh, ubas. So baliktad siya. Pagka galing ng cuttings, nauuna pala lagi. Mas nauunang lumabas yung dahon kaysa lumago yung ugat niya sa ilalim. So wala rin kasiguraduhan na pagka may dahon na siya, mabubuhay na yung, yung uh, cuttings ng ubas. Mas mauna, mas maganda, mayroon na siyang stable na ugat. O marami na siyang ugat kahit mura pa, bago pa lumaki yung kanyang mga dahon. So ayan, tingnan lang natin kung may magtutuloy pa rin dyan. So pababa na lang natin yun dyan. Pag ano, diligan pa rin natin. Pero ang focus na natin ay itong ating tatanim na. Ang kalaban naman natin doon, tinanim natin ay yung mga suso na malimit sa gabi na ano. So ang gagawin ko dyan ay pag tinanim na natin siya, sasabayan natin ng spray para pagdating ng gabi, hindi agad siya ano, kasi malamang yung kinabukasan, ubos na rin yung tinanim natin at nakain na ng mga susong nangangain ng mga halaman sa gabi. Eh, masarap pa naman yan dahil malambot ang ano yan, sanga, madali nila makakain. So ayan guys, yan alam mo na ang ating update sa ating punla na pechay at mustasa. Susunod ay gawa tayo ng video pagka tinanim na natin yan sila, or uh, follow up video pagka medyo ano na sila after one week. Gawa natin ulit ng video para makita nyo kung gaano na sila kalaki bago natin ilipat. So maraming salamat sa inyong panonood at happy planting!